Himas rehas ang dalawang customer matapos nitong takasan ang bill na nagkakahalaga ng 84,000 pesos sa isang bar sa Maynila. Ang singilan, nauwi pa sa bugbugan. Ano nga bang batas na nilabag ng mga sospek? Alamin sa report ni Rose Babiera.
Arestado ang dalawang customer matapos hindi magbayad ng kanilang bill na umabot sa halos 84,000 pesos na nauwi pa sa pisikalan sa pagitan ng isang suspect at waiter ng bar sa Maynila. Kwento ng waiter, nirentahan daw ng lalaki ang buong bar para magdiwang ng kanyang despedida kasama ang isa pang suspect na babae. Una, nilibre pa raw nito ang mga waiter hanggang sa kalaunan. Nag-aya pa ito ng iba pa hanggang sa umabot na sila ng alas 3 sa bar at lumobo na rin ang kanyang bill. Nauwi ito sa pisikalan nang tanungin ng waiter kung may pambayad ito habang siya ay sinisingil. Ayon sa paliwanag ng lalaki, nagawa lang daw niya ito dahil sa kalasingan. Depensa naman ng babae, dinate lamang daw siya ng lalaki at hindi niya ito lubos na kilala. Kakaharap sa kasong estafa sa Article 315 ng Revised Penal Code ang dalawang suspect. Maaari silang patawan ng presyon mayor o reklusyon temporal o pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon, sang-ayon sa halaga ng kanilang bill na hindi nila nabayaran sa bar. Maaari din silang maharap sa kasong less serious physical injuries sa ilalim ng Article 265 kung nagkasakit ang waiter at hindi nakapagtrabaho dahil sa pamimisikal na ginawa. At kung kinailangan bigyan ito ng medikal na tulong, aresto mayor o pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na buwan at multa na hindi lalampas sa 500 ang posibleng parusa sa suspect. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!